Aprobado na sa Kamara ang ilan sa priority bills ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang na ang para sa mga military at uniform personnel. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Mag-aalauna na ng madaling araw nang mag-adjourn ng sesyon ang Kamara kanina. Bago matapos ang talakayan, ilang mahalagang panukala ang kanilang inaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa. Kabilang na riyan ang mga priority bill ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na House Bill No. 8969 o Proposed Military and Uniformed Personnel Pension System Act at House Bill No. 8937 na nagtutulak naman sa pagsaayos ng pagbubuwis sa lokal na industriya ng pagmimina sa bansa. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kaugnay sa MUP pension system kung saan isa siyang principal author, sumasalamin ang proposed measure hindi lang sa pagsusulong ng gobyerno sa kapakanan ng military and uniformed personnel, kundi maging sa pagtitiyak ng economic stability ng bansa. Sa ilalim kasi ng panukala, mas inayos na ang sistema at pagpopondo para sa MUP pension nang maiwasan ang fiscal collapse. Pero mananatili naman itong kaaya-aya at kapaki-pakinabang para sa hanay ng MUP. Bukod dyan, hinggil naman sa sektor ng agrikultura, lusot na rin sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang House Bill No. 9284 na nagtatakda ng mas mahigpit na parusa laban sa agricultural economic sabotage sa bansa. Sabi ni Speaker Romualdez, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos na isa nilang matuldukan na ang iba't ibang iligal na aktibidad sa sektor ng agrikultura at bahagi ito ng kanilang mga hakbang ukol dyan. Sa plenary deliberations ng Kamara kagabi ukol sa panukalang pondo ng Department of Agriculture, ibinahagi ni Appropriations Vice Chair Tony Pet Albano na siyang budget sponsor ng kagawaran na hindi suportado ng DA at ng Presidente ang mungkahi ng ilan na pansamantala munang alisin ang ipinapataw na taripa sa rice import sa bansa. Para naman mapababa pa ang presyo ng bigas, ang ilang mambabatas naghain din ng mungkahi.
Pagpapasok pala, Mr. Speaker, ang private capital, imbes na subsidy ng gobyerno, mas madali po eh. Mas hindi tayo mahirapan sapagkat kung inaakala po ng iba na kailangan nating ibaba ang taripa, magsasakripisyo naman po yung mga public services natin. Dito papasok ang private capital para makatulong. Ang tawag po namin doon ay ipakiskis mo, baby.
Rest assured, the Department of Agriculture will look into the suggestions of Congressman Dante Marcoleta, Ipakiskis Mo Baby program, because there will be no more traders and capitalists, and so the clustering and consolidation of the value chain can address this gap, and we can sell the rice for 35 pesos.
Mela Lesmoras para sa Bayan.